Na-release na ang ikalawang tranche at kumpirmado ang 13,500 piso Christmas bonus. Ito ang pinakasimpleng update na kailangan mong malaman ngayong araw. Marami sa ating mga senior citizens ang nagulat at natuwa sa balitang ito, pero mas mahalaga na maintindihan natin kung bakit nangyari ang pagtaas ng pensyon at ano ang ibig sabihin nito para sa iyong pang-araw-araw na gastusin. Sa video na ito, ibabahagi ko ng malinaw at madaling maintindihan ang mga dahilan, proseso, at kung paano makakatiyak na matatanggap mo ang benepisyo ng tama. Hindi lamang simpleng pera ang pagdating ng ikalawang tranche at ng Christmas bonus, may kasamang paliwanag at mga bagong patakaran na nagbago ng computation ng pensyon. Maraming nag-aakala na dahil lang sa holiday, kaya nagbigay ang gobyerno, ngunit ang totoo ay mas malalim ang dahilan. May kombinasyon ng economic pressure, policy reforms, at advocacy ng mga grupo ng senior citizens na pinilit ang mga mambabatas na kumilos. Papasok sa detalye ang video na ito para makita mo kung paano umabot sa desisyong ito. Mahalagang linawin na ang pag-release ng ikalawang tranche ay bahagi ng naunang anunsyo at distribution plan. Hindi ito spontaneous. May mga hakbang na sinunod ang mga ahensya para masiguro ang tamang recipient list at maiwasan ang duplication o fraud. Dahil dito, na-delay man sa ilang lugar, maraming senior ang nakatanggap na at ang notification ng deposit ay lumalabas na sa kanilang bank accounts o e-wallets. Kung hindi pa dumating sa'yo, baka dahil sa verification issue, maling impormasyon sa record, o simpleng delay ng bangko. Kaya dapat ninyong i-check ang inyong registered contact details at account numbers. Ang 13,500 piso Christmas bonus ay dinisenyo para tumulong sa mga karagdagang gastos tuwing Kapaskuhan, pagkain, gamot, pamasahe at iba pang year-end bills. Ngunit hindi ito basta-basta regalo lamang. Bahagi ito ng isang mas malawak na hakbang para ibalik ang purchasing power ng mga retirees. Sa nakaraang taon o 2 taon, tumaas ng malaki ang presyo ng mga pangunahing bilihin at gamot, at ang fixed income ng mga senior ay hindi na makasabay. Dahil dito, dumating ang panawagan mula sa mga organisasyon ng senior citizens para sa mas agarang aksyon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng pensyon ay ang pagtaas ng Consumer Price Index o CPI na nagpapakita ng inflation rate.
Kapag tumataas ang CPI, nababawasan ang halaga ng pera na natatanggap ng mga pensioners dahil tumataas ang presyo ng mga bilihin. Dahil sa sustained inflation, malinaw na hindi sapat ang dating halaga ng pensyon para tugunan ang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya't nagkaroon ng technical review sa paano binubuo ang pension rate at kung paano ito ia-adjust para hindi tuluyang mabawasan ang kalidad ng buhay ng mga senior citizens. Bukod sa inflation, may malakas na advocacy na ginawa ng mga senior organizations at NGOs na nagpokus sa transparency at recalibration ng pension formula. Matagal nang may mga lumang batayan na hindi na tumutugma sa modernong ekonomiya, halimbawa, paggamit ng outdated wage indices o hindi pagkonsidera sa healthcare inflation. Dahil sa mahabang kampanya, napilitang pansinin ng mga mambabatas ang argumento na ang mga pensyon ay dapat sumabay sa tunay na gastusin ng tao, lalo na sa sektor na hindi na madaling maghanap ng trabaho para dagdag kita. Isa pang dahilan ay ang pag-realign ng budget allocation ng gobyerno. Sa harap ng pressure mula sa iba't ibang sektor at ang pangangailangan na suportahan ang vulnerable populations, nagkaroon ng reprioritization ng pondo. Ang hakbang na ito ay nangangahulugang may nilagyan na karagdagang pondo sa social protection programs at isang bahagi nito ang paglaan para sa one-time bonus at ang pag-adjust ng pension rates. Importante ring sabihin na hindi lahat ng pagtaas ay permanent. Ang ilang bahagi ay maaaring one-time adjustments na nakaangkla sa current fiscal space ng pamahalaan. Para sa maraming retirees, ang tanong ay, permanente ba ang taasan? Sa kasalukuyang sitwasyon, ang 13,500 piso bonus ay isang one-time cash incentive na bahagi ng year-end relief, subalit ang underlying pension increase na nagbigay daan sa mas mataas na monthly payouts ay bahagi ng mas malawak na diskusyon para sa posibleng patuloy na adjustments. Sa makatuwid, may posibilidad na magiging mas regular ang mga revisions kung magpapatuloy ang economic pressure at kung ang susunod na budget cycles ay maglalaan ng parehong prioridad para sa social protection. Mahalaga ring malaman ng mga tagatanggap kung paano kinompute ang inyong bagong halaga. Ang pension computation ay kadalasang binabase sa service credits, contribution history, at statutory formulas na nasasaad sa batas.
Sa rollout ng bagong adjustment, may mga pagbabago sa multiplier o sa base amount na ginamit sa kalkulasyon. Dahil dito, may mga pensioners na makaka-experience ng mas malaking pag-angat kaysa sa iba depende sa kanilang contribution record. Kung may mga katanungan tungkol sa individual computation, dapat direktang mag-request ng detailed statement mula sa inyong pension agency upang makita ang breakdown. Huwag ding kalimutan ang mga teknikal na requirement para makatanggap ng ikalawang tranche at bonus. Kadalasan kailangan na updated ang inyong bank details, valid IDs, at iba pang dokumento. Ang mga ahensya ay nag-a-announce din ng mga schedule at release windows. Sundin ang mga ito para hindi malito. Iwasan ang pagbibigay ng personal na impormasyon sa mga nag-aalok na magproseso agad kapalit ng bayad. Ang mga opisyal na release ay libre at awtomatikong ipapadala sa inyong rehistradong account. Marami ring senior ang nag-aalala tungkol sa tax implications o kung may kailangang isauli. Sa karamihan ng kaso, ang government pensions at kampanya reliefs gaya ng one-time bonus ay tax-exempt. Ngunit magandang ideya pa rin na kumonsulta sa inyong local tax office o accountant kung may mga alalahanin, lalo na kung ang benepisyo ay ipapasok sa bank account na may iba pang income streams. Maging mapanuri sa mga resibo at notices na matatanggap upang mayroon kang dokumentasyon sakaling kailanganin. Isang malaking bahagi ng preparasyon ay ang tamang paggamit ng natanggap na pondo. Para sa marami, ito ay opportunity upang bumili ng mga gamot na matagal nang kailangan, magbayad ng overdue bills, o maglaan para sa pagkaing pang-holiday. Ngunit para sa iba, maaaring ito ang pagkakataon na magtabi ng emergency fund na maliit man, ngunit makakatulong sa dami ng hindi inaasahang gastusin. Kung kaya, magplano ka agad matapos matanggap ang pera, unahin ang mahahalaga tulad ng gamot at pangunahing pagkain, at kung may sobra, konsiderahin ang maliit na savings o pagbili ng long-lasting goods. Napakahalaga rin ng community support sa panahon ng ganitong distribusyon. Maraming barangay at lokal na opisina ang nagbibigay ng guidance at assistance para sa mga senior, mula sa pag-update ng records hanggang sa pagtulong mag-fill out ng forms. Kung may kilala kang mga kapitbahay o kabarangay na nangangailangan ng tulong, mag-volunteer o magbigay ng impormasyon sa kanila para hindi sila ma-left behind sa release. Ang pagkakaisa ng komunidad ay nakakatulong upang mas mabilis at mas maayos maipahatid ang benepisyo. Maging maingat din sa mga scam na umaasam sa pag-release ng mga benepisyo karaniwan. Kapag may bagong distribution, sumisirit ang mga phishing attempts at fake websites na humihingi ng personal na impormasyon.
Tandaan na ang official announcements ay manggagaling lamang sa opisyal na website ng ahensya o sa mga lehitimong news outlets. Huwag magbunyag ng mga detalye tulad ng full account numbers o OTP codes sa hindi kilalang tawag o text. Para sa mga pamilya, magandang pagkakataon ang pagdating ng extra funds para planuhin ang holiday na hindi magastos ng sobra. Maaari itong gamitin upang magkaroon ng payong pangkalusugan, bumili ng first aid kits, o maglaan ng medical check-up para sa mga kasapi ng pamilya. Ang pinakamahalaga ay ang responsableng paggamit nito upang hindi matapos agad ang tulong na sana ay magtagal para sa pangmatagalang pangangailangan. Sa panig ng advocacy at policy, ang tagumpay na ito ay halimbawa na may halaga ang collective voice. Ang mga organisasyon ng senior citizens, health advocates, at NGOs ay naglatag ng mga datos at testimonies na nagpakita ng tunay na epekto ng mababang pensyon sa buhay ng mga matatanda. Dahil dito, lumabas ang political will upang maglaan ng pondo at mag-adjust ng policy. Ito rin ay paalala na ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa kinauukulang opisina ay mahalaga para mapanatili ang momentum ng reforma. Kung ikaw ay nag-aalala kung sapat ba ang dagdag na ito, tandaan na ito ay bahagi ng unang hakbang. Ang structural change ay hindi agad-agad, ngunit ang pagkakaroon ng one-time bonus at unang wave ng adjustments ay naglalagay ng pundasyon para sa mas malalaking reforma sa hinaharap. Mahalaga na patuloy ang monitoring at pagsusuri upang matiyak na ang mga adjustments ay tumutugon sa actual needs ng bahagi ng populasyon na pinakamahina. Isang praktikal na payo: kung hindi pa dumating ang benepisyo sa iyong account, agad na i-check ang pinagkunan ng impormasyon. Tawagan ang helpline ng pension agency o magtungo sa pinakamalapit na opisina upang mag-follow up. Dalhin ang inyong IDs, contribution records, at anumang documentation na maaaring makatulong sa verification process. Minsan, simple lang ang problema tulad ng maling account number na naitala o kulang na valid ID. Maraming senior ang nagtanong kung paano magrereklamo o magpapahayag ng pagkukulang sa release process. May official complaint channels ang mga ahensya para rito: email, hotline, at physical complaint desks. Kapag magsusumite ng reklamo, maging malinaw at kumpleto ang detalye. Pangalan, ID number, detalye ng issue, at mga supporting documents. Ito ay makakatulong sa mas mabilis na pagresolba ng iyong kaso. Sa mas malawak na konteksto, ang pagtaas ng pensyon at ang pagbibigay ng Christmas bonus ay maaaring magsilbing halimbawa para sa iba pang sektor ng lipunan na nangangailangan ng reporma. Habang malaking bahagi ng pagtaas ay para sa mga senior, may posibilidad na magbukas ito ng diskusyon para sa iba pang social benefits tulad ng healthcare subsidies, housing assistance, and livelihood programs na makakatulong lalo na sa mga walang ibang income source. Bilang panghuli, ang mensahe para sa mga senior at kanilang pamilya ay gamitin ang pagkakataong ito ng may pag-iingat at kaalaman. I-verify ang inyong status, i-update ang mga kinakailangang dokumento, at planuhin ang paggamit ng natanggap na pondo. Huwag magpadala sa mga nag-aalok ng mabilisang solusyon kapalit ng pera o personal na impormasyon. Sa halip, magtulungan sa komunidad at magbigay ng impormasyon sa bawat isa para mas maraming senior ang makinabang ng tama. Kapag tapos na ang Kapaskuhan, huwag kalimutang i-review ang epekto ng natanggap na tulong sa inyong household budget. Ito ay magandang pagkakataon para gumawa ng simpleng record ng mga nagastos at i-assess kung may mga pangmatagalang kailangan pang tugunan. Ang pagkakaroon ng maliit na budget plan ay malaking tulong sa pag-manage ng resources, lalo na para sa mga walang mataas na monthly income. Umaasa ako na ang mahabang update na ito ay nakatulong sa iyo at sa mga taong mahal mo. Kung gusto mo ng printable checklist para sa requirements ng release, sample script para mag-follow up sa ahensya, or thumbnail at description para sa iyong video, sabihin mo lang at gagawin ko agad.